May isang lalaking kilala sa buong syudad, hindi dahil sa kayamanan, kundi sa kakaibang talino, alam niya ang lahat, mula sa kasaysayan hanggang sa pinakamalalalim na sikreto. Pero sa likod ng kanyang mga mata, may isang alaala na hindi niya kayang takasan, isang pangalang pilit niyang kinakalimutan, pero laging bumabalik. Hanggang isang gabi sa malamig na kalsada ng Los Angeles, lumapit ang isang batang babae, hawak ang isang larawan, at doon nagsimulang mabuksan ang lihim na magbabago sa lahat. Kung gusto mong malaman kung ano ang laman ng larawang iyon at anong koneksyon ng bata sa lalaking ito, pakinggan mo hanggang dulo. At kung gusto mo pa ng ganitong nakakapanabik na kwento, mag-subscribe ka na at i-comment ang idea mo para sa susunod na episode, baka ang susunod na lihim, ikaw na ang makaalam. Ang malamig na hangin ng gabi sa Los Angeles ay tila may dalang bulong mula sa nakaraan. Sa gitna ng kislap ng mga ilaw ng syudad, nakaupo si Daniel sa isang lumang bangko sa gilid ng kalsada. Ang kanyang mga mata ay tila nakatingin sa kasalukuyan, pero ang puso ay nakalubog sa alaala ng mga taon na lumipas. Isa siyang lalaking kilala ng marami. Hindi lang sa talino at talas ng isip, kundi sa kakayahang sagutin ang kahit anong tanong. Mula sa kasaysayan hanggang sa pinakamahirap na palaisipan, tila alam niya ang lahat. At para sa mga nakapaligid sa kanya, siya ang taong walang kulang. Pero sa likod ng mga titig na iyon, may isang bagay na pilit niyang itinatago. Isang alaala na ayaw sumuko. Isang pangalan na hindi niya mabitawan. Kahit anong gawin niya upang kalimutan. Gabi-gabi, sa bawat katahimikan, bumabalik sa kanya ang tunog na tawa ng isang babae. Ang bango ng kanyang buhok na may halong amoy ng bulaklak ng champaca. Isang bango na karaniwang nakikita lamang sa mga bahay sa Bangkok. Dala-dala pa rin ni Daniel ang bawat detalye. Parang litrato na hindi kumukupas. Nakilala niya si Mali. Isang babaeng Thai na dumating sa Amerika upang mag-aral. Matalino, masayahin, at tila walang takot sa buhay. At sa bawat usapan nila, natutunan ni Daniel ang higit pa kaysa sa mga libro o datos na alam niya. Natutunan niyang may mga bagay na hindi nasusukat ng kaalaman, kundi ng puso. Ngunit sa isang gabi ng taglamig, nang bumalik si Mali sa Thailand upang bisitahin ang kanyang pamilya, dumating ang balitang hindi niya kailanman inasahan. Isang aksidente sa kalsada. Isang tawag mula sa ospital. At isang katahimikan na sumira sa kanya magpakailanman. Simula noon, kahit gaano karaming taon ang lumipas, dala pa rin ni Daniel ang bigat na hindi niya masagip ang babaeng mahal niya. Ang lalaking may sagot sa lahat ay walang naging sagot pa sa tadhana. At ngayong gabi, Habang pinagmamasdan niya ang mga ilaw ng syudad, may isang batang babae na lumapit. Nakasuot ng dilaw na damit. At may dalang maliit na basket ng bulaklak ng champaca. Ngumiti ito sa kanya at nagtanong. "Tito, kilala mo po ba ang babaeng nasa larawang ito?" Binuksan ng bata ang maliit na piraso ng papel. At doon, nakita ni Daniel ang isang mukha, isang ngiti, at isang mga matang hindi nagbago sa loob ng dalawampung taon. Nanigas si Daniel. Tila huminto ang lahat ng ingay sa paligid. Tanging tibok ng puso niya ang naririnig niya. Mabagal, mabigat at puno ng tanong. Kinuha niya ang papel mula sa maliit na kamay ng bata. At marahang hinaplos ang larawan. Ang bawat linya ng mukha. Ang kurba ng labi. Ang kislap ng mga mata. Lahat ay eksaktong tulad ng mga alaala niya kay Mali. "Bakit mo tinatanong, iha?" Mahinang tanong ni Daniel. Halos pabulong. Parang natatakot sa isasagot. Umupo ang bata sa tabi niya. At sa malamig na hangin ng gabi, narinig niya ang boses nitong malinaw at matatag. "Sabi ng lola ko, hanapin ko raw ang lalaking hindi makalimot. Dahil siya lang daw ang makakasagot kung sino ako." Naramdaman ni Daniel na kumislot ang kanyang dibdib. Parang may matagal nang nakabaong sikreto na unti-unting gumigising. Ang mga mata ng bata ay kaparehong kapareho na kay Mali. Ngunit sa kabila ng gulat, isang tanong ang mas malakas sa kanyang isip. Bakit gayon lang? At bakit sa gitna ng lahat ng taon, gayon lang siya natagpuan? Tumingin siya sa bata. At sa likod nito, isang babaeng nakatayo sa di kalayuan. Nakatakip ang mukha sa isang manipis na shawl. Pero kahit malayo, ramdam niya ang kakaibang pamilyar na presensya na hindi niya maipaliwanag. Dahan-dahan siyang tumayo. Hindi inaalis ang tingin sa babaeng nakatayo sa dilim. Tila bawat hakbang ay mabigat. Parang binabawi ng lupa ang kanyang lakas. Ang bata ay tahimik na nakamasid. Hawak pa rin ang basket ng champaca. Habang ang malamig na hangin ay nagdadala ng amoy na para bang bumabalik siya sa isang gabi sa Bangkok. Isang gabi bago siya mawalan ng lahat. Lumapit siya ng ilang metro pa. Ngunit nanatili ang babae sa anino. At sa ilalim ng liwanag na ilaw kalsada, nakita niya ang mga mata nito. Mga matang hindi niya nakalimutan kahit kailan. "Daniel," isang boses na halos pabulong. Ngunit kumawala sa lahat ng pader na itinayo niya sa kanyang puso. Nanlamig siya. Hindi niya alam kung panaginip ba ito o isang malupit na biro ng tadhana. Gusto niyang lumapit. Pero natatakot siyang kapag hinawakan niya ito, maglalaho itong parang usok. "Bakit?" Iyon lang ang salitang lumabas sa kanyang bibig. Habang ang babae ay humakbang pasulong. Unti-unting inaalis ang shawl mula sa kanyang mukha. At ang bawat segundo ay parang isang buong buhay na hinihintay niyang mabuo. At nang tuluyan nang bumagsak ang shawl sa balikat ng babae, Humarap sa kanya ang isang mukha na akala niya ay libing na sa nakaraan. Walang bakas na panahon sa balat nito. Walang kupas ang ganda. At ang mga mata, yon pa rin ang parehong mata na minahal niya noon. "Akala ko patay ka na." Basag at nanginginig ang boses ni Daniel habang pinipigilan ang luhang kanina pa nagbabantang pumatak. Ngumiti si Mali. Ngunit may lungkot sa gilid ng kanyang labi. "Akala ko rin, hindi mo na ako hahanapin." Hindi makagalaw si Daniel. Gusto niyang sumigaw. Gusto niyang tanungin kung paano, bakit, at saan siya napunta sa lahat ng panahong yon. Pero nang maramdaman niya ang maliit na kamay ng bata na muling humawak sa kanya, napaikot ang tingin niya pabalik sa mga inosenteng mata nito. "Siya ba?" Mahina ngunit puno ng takot ang tanong niya. Hindi sumagot si Mali. Tumulo lang ang luha sa kanyang pisngi habang dahan-dahan niyang itinulak ang bata papalapit kay Daniel. At sa mismong sandaling iyon, isang malakas na busina mula sa kalsada ang bumasag sa katahimikan. Sumabay ang malakas na tunog ng preno. At isang ilaw na papalapit ng mabilis. Mabilis na kumilos si Daniel. Parang kusang gumalaw ang kanyang katawan bago pa siya makapag-isip. Hinila niya ang bata palayo sa kalsada. Ramdam niya ang tibok ng maliit na puso sa dibdib niya habang dumaan ang isang itim na kotse na halos sumayad sa gilid nila. Huminto ang sasakyan ilang metro ang layo. Pero hindi bumukas ang pinto. Walang bumaba. Nakatingin lang ang mga tinted na bintana sa kanila. Parang may mga matang nakasilip mula sa dilim. Si Mali ay nanatiling nakatayo. Pero halata sa mukha niya ang kaba at takot. Tila alam niya kung sino ang nasa loob ng sasakyan at kung bakit sila nandoon. "Daniel, kailangan mong umalis ngayon." Garalgal ang boses niya. Parang nagmamadali. Pero puno ng emosyon na tila may mabigat na tinatago. Hindi kumibo si Daniel. Mas lalo lang siyang nagtaka. Lalo na nang makita niyang muling tumulo ang luha ni Mali. At mahigpit niyang hinawakan ang kamay ng bata. Para bang ayaw itong pakawalan sa kahit anong paraan. Mula sa loob ng kotse, isang malalim na boses ang sumigaw. "Mali. Oras na." Napatingin si Daniel kay Mali. At sa isang iglap, parang bumigat ang hangin sa paligid dahil sa mga susunod na salita na binitawan niya. "Daniel, siya ang anak mo." Para bang natigil ang mundo sa paligid. Wala siyang narinig kundi ang mabagal na tibok ng kanyang puso. Ang mga ilaw ng lungsod ay tila lumabo. Ang malamig na hangin ay dumaan sa kanyang balat na parang matalim na yelo. Tinitigan niya ang bata. At sa mga mata nito ay nakita niya ang sariling anyo na humalo sa mga mata ni Mali. Parang biglang nagkaroon ng hugis ang lahat ng tanong sa kanyang isip. Pero kasabay noon ay dumagsa ang mas mabibigat na tanong. Bakit itinago sa kanya? At sino ang lalaking nasa kotse? Si Mali ay lumapit ng isang hakbang.
Tila gustong yakapin si Daniel pero nagpipigil. "Hindi ka dapat nandito. Delikado," bulong niya. Habang ang boses mula sa kotse ay muling sumigaw, mas mariin ngayon. "Mali. Dalhin mo na ang bata." Mahigpit ang pagkakahawak ni Daniel sa kamay ng bata. Ayaw niyang bitawan. Pero sa mga mata ni Mali ay may pakiusap, isang pakiusap na mas malakas pa sa sigaw ng sinuman. Bago pa siya makapagsalita, bumukas ang pinto ng kotse. At isang matangkad na lalaki ang lumabas. May malamig na titig at tinig na walang emosyon. "Nagtagal na tayo. Sumama na kayo o may mangyayaring ayaw mong makita." Ramdam ni Daniel ang bigat ng banta sa bawat salita ng lalaki. Hindi niya kilala ang taong ito, pero malinaw na may kapangyarihan siya kay Mali. Ang bata ay kumapit ng mas mahigpit sa kanya. Parang alam nitong may masamang mangyayari kung aalis siya sa tabi ni Daniel. "Mali, sino siya?" mariin ang tanong ni Daniel. Pero umiwas ng tingin si Mali. At sa pag-iwas na iyon, lalo lang sumidhi ang kaba sa dibdib niya. Lumapit ang lalaki, mabagal ngunit sigurado ang bawat hakbang. At sa kislap ng ilaw kalsada ay nakita ni Daniel ang bahagyang peklat sa gilid ng kanyang panga. Isang mukha na parang pamilyar sa kanya. Pero hindi niya maalala kung saan niya ito nakita. "Mahalaga ka pa rin sa kanya," malamig na wika ng lalaki. "Pero hindi mo alam kung anong gulo ang papasukan mo." Tumingin si Mali kay Daniel. At sa mga mata niya ay may halong takot at pangungulila. "Patawarin mo ako, pero hindi ka pwedeng sumama," mahina niyang sabi. Bago pa makagalaw si Daniel, hinawakan ng lalaki ang braso ni Mali at ng bata. At sa isang iglap, tumalikod sila patungo sa kotse. "Sandali lang," sigaw ni Daniel habang sumusunod. Pero biglang may dalawang aninong lumitaw mula sa dilim. Hinarangan siya at ramdam niya ang matigas na hawak sa kanyang balikat. Isang hawak na nagsasabing wala siyang magagawa. Nagpimiglas si Daniel. Pero parang bakal ang pagkakahawak ng dalawang lalaki. Ramdam niya ang pag-ikot ng galit at takot sa loob niya. Isang pakiramdam na mas mabigat pa kaysa sa kahit anong pasanin ng nakaraan. Sa gilid ng kanyang paningin, nakita niya si Mali na muling lumingon. At sa maikling saglit na iyon, parang nagsisigaw ang kanyang mga mata. Ng tulong, ng pag-ibig at ng isang lihim na hindi niya masabi. Pinasok ng lalaki ang bata sa loob ng kotse. Sumunod si Mali na tila may mabigat na tanikala sa puso. Bumalik ang matangkad na lalaki upang sumakay. Ngunit bago tuluyang sumara ang pinto, tumigil siya at tumingin kay Daniel. "Kung gusto mong makita sila ulit." Isang malamig na ngiti ang sumabay sa kanyang mga salita. "Hanapin mo ako sa lugar kung saan nagsimula ang lahat." Pagkatapos noon, sumara ang pinto. At ang makina ng kotse ay umungol na parang isang mabangis na hayop sa gabi. Bago tuluyang umalis, tumama sa hangin ang amoy ng champaca, na para bang iniwan ni Mali ang isang bakas para sa kanya. At habang unti-unting naglalaho ang mga ilaw ng kotse sa dilim, naiwan si Daniel na nakatayo sa malamig na kalsada. Pinipilit intindihin kung ano ang ibig sabihin na lugar kung saan nagsimula ang lahat. Muling binalikan ng isip ni Daniel ang bawat alaala nila ni Mali.
Mula sa unang pagkikita sa isang coffee shop sa San Diego, hanggang sa huling gabi bago siya bumalik sa Thailand. Ngunit wala siyang matukoy na lugar na malinaw, maliban sa isa. Isang lumang tindahan ng Thai Herbs sa Chinatown. Ang unang lugar kung saan siya dinala ni Mali, at kung saan siya unang nakalanghap ng bango ng champaca. Doon nagsimula ang lahat. Ang kanilang usapan, ang kanilang tawa, at ang unang lihim na hindi niya pinansin. Gayon, ang parehong lugar na iyon ang tanging bakas na hawak niya. Ngunit alam ni Daniel na kung babalik siya roon, hindi lang alaala ang sasalubong sa kanya. May kaparehong panganib na kasama ng mga lalaking iyon. Humugot siya ng malalim na hininga. At sa kabila ng panginginig ng kanyang kamay, pinulot niya ang maliit na bulaklak ng champaca na nahulog sa lupa. Hinaplos niya ito. Parang may mensahe si Mali na gustong iparating sa kanya. At sa katahimikan ng gabi, narinig niya ang isang mahinang tinig mula sa isang babaeng nakaupo sa gilid ng kalsada. Isang tinig na parang may alam. Kung pupunta ka roon, handa ka na bang malaman ang totoo? Dahan-dahang lumingon si Daniel sa babae. Isang matandang Thai na may malalim na kulubot sa noo. At mga matang tila nakakita na ng libo-libong sikreto. Nakasuot siya ng kupas na saya. At sa kamay niya ay may hawak na maliit na mangkok na insenso na umaaso sa malamig na hangin. Lumapit siya. Hindi pa man nakakapagtanong ay nagsalita na ang matanda. Hindi lahat ng sugat ay galing sa panahon. May mga sugat na galing sa mga taong mahal natin. Napakurap si Daniel. Anong ibig mong sabihin? Tumingin ang matanda sa bulaklak ng champaca sa kanyang palad, at bahagyang ngumiti. Kung gusto mong makita ang anak mo, kailangan mong pumili. Buhay mo o katotohanan. Umalingawngaw ang mga salitang iyon sa isip ni Daniel, habang ang usok na insenso ay tila gumuhit ng mga imahe sa hangin. Isang kalsadang makipot, isang pintuang pulang-pula, at isang aninong nag-abang sa dulo. Pero bago pa siya makapagtanong pa, napansin niyang wala na ang matanda sa kanyang harap, at ang usok ay naglaho na parang hindi yon totoo. Sa di kalayuan, isang pamilyar na tunog ang umalingawngaw. Ang mabagal na pag-andar ng isang kotse. Ang parehong makina na narinig niya ilang minuto lang ang nakalipas. Mabilis na kumabog ang dibdib ni Daniel. Hindi na siya nag-isip. Sinundan niya ang tunog ng makina sa makipot na eskinita, na tanging ilaw mula sa mga sirang poste ang nagbibigay ng liwanag. Bawat hakbang ay may kasamang kaba, dahil ramdam niyang may mga matang nakamasid sa kanya mula sa dilim. Hanggang sa marating niya ang kanto kung saan huminto ang tunog ng sasakyan, ngunit walang kotse roon. Sa halip, isang pulang pinto ang bumungad sa kanya. Eksaktong tulad ng nakita niya sa usok ng insenso. Ang pintura nito ay kupas na, ngunit tila humihinga. Parang may buhay sa likod nito. Lumapit siya at itinapat ang kamay sa seradura. Mainit. Masyadong mainit para sa isang malamig na gabi. At mula sa kabilang panig ng pinto, isang boses ng bata ang marahang bumigkas ng mga salitang nagpayanig sa kanya. "Papa, tulungan mo kami." Parang binuhusan ng yelo ang dugo ni Daniel. Hindi siya maaring magkamali.
Iyon ang boses ng batang kasama ni Mali. Mabilis niyang hinila ang seradura. Pero hindi gumalaw ang pinto. Parang may nakapako mula sa loob. O mas masahol pa. Parang may humahawak dito para hindi siya makapasok. "Papa, bilisan mo." Mas mariin at puno ng takot ang boses ng batang gayon. Kasabay ng kalabog at tunog ng mga yabag na tila papalapit sa kanya mula sa loob. "Sandali lang. Nandito na ako." Sigaw ni Daniel habang buong lakas niyang sinubukang buksan ang pinto. Ngunit bago niya ito muling mahila, isang malamig na kamay ang dumampi sa kanyang balikat mula sa likuran. Paglingon niya, naroon ang matandang Thai na babae. Pero ngayong mas malapit na siya, nakita niya may kakaibang marka sa gilid ng leeg nito. Isang bilog na may hugis bulaklak ng champaca sa gitna. "Huwag mong bubuksan kung hindi ka handa." Mahina ngunit matalim ang boses ng matanda. "Dahil sa sandaling pumasok ka, wala ka nang babalikan." Humigpit ang pagkakahawak ng matanda sa balikat ni Daniel. At ramdam niya ang init na tila lumilipat mula sa balat nito papasok sa kanya. Hindi yon normal na init. Parang apoy na gumuguhit sa kanyang mga ugat. "Anong ibig mong sabihin?" Gigil at halong takot ang tinig ni Daniel. Pero hindi bumitiw ang matanda. Tumingala ito. At sa mahinang ilaw ng poste, nakita ni Daniel na ang mga mata ng matanda ay tila nagbabago ng kulay. Mula itim, naging mapusyaw na gintong parang sinag ng araw sa dapit-hapon. "Mula pa noon, pinoprotektahan ka niya." Wika ng matanda. "Pero ngayong nandito ka na, hindi na pwedeng manatili ang lihim na iyon." Sa loob ng pinto, muling narinig ni Daniel ang tinig ng bata. Ngunit ngayon, may isa pang boses na sumabay. Malalim, mabigat, at puno ng galit. "Ilabas mo siya, o ako mismo ang lalabas." Napatingin si Daniel sa matanda. Pero sa isang iglap, wala na ito sa tabi niya. At ang pulang pinto, unti-unting bumukas mag-isa. Sa mabagal na paggalaw ng pinto, dumaloy palabas ang mainit na hangin na may halong bango ng champaca. Ngunit ngayon ay may kasamang amoy na usok at bakal. Parang bulong ng nakaraan at banta na hinaharap ang sabay na dumampi sa balat ni Daniel. Pumasok ang liwanag mula sa loob. Hindi maliwanag na parang umaga, kundi pulang-pula. Parang sinag mula sa apoy na matagal nang nag-alab. Sa dulo ng makipot na pasilyo, nakita niya ang bata. Nakaluhod, nakatingin sa kanya na parang humihingi ng tulong. Nasa tabi nito si Mali. Hawak ang balikat ng anak na mahigpit. At sa mukha niya ay may halong takot at determinasyon. Pero sa likod nila, isang anino ang nakatayo. Matangkad, mabigat ang presensya. At ang mga mata nito ay tila dalawang piraso ng bakal na nag-apoy. "Daniel," mahinang sabi ni Mali. "May oras ka pa. Pero kapag pumasok ka rito, wala nang balikan. Maaari mo makuha kami, o mawala tayong lahat."
Nanggilid ang luha ni Daniel. Ang tibok ng puso niya ay parang sumisigaw ng isang sagot. Ngunit ang isip niya ay hawak pa rin ng bigat ng banta. Humakbang siya pasulong. Isa, dalawa, tatlo, at sa ikatlong hakbang, ang pulang liwanag ay halos laminin na siya. Hanggang sa maramdaman niya ang malamig na kamay ng anak sa kanyang palad. Sa sandaling magtagpo ang kanilang mga kamay, parang biglang tumigil ang lahat ng ingay sa paligid. Wala na ang pulang liwanag. Wala na ang tunog ng banta mula sa anino sa likod. Ang tanging naririnig ni Daniel ay ang malambot na paghinga ng anak niya. Hinila niya ito papalapit. At sa unang pagkakataon, naramdaman niya ang bigat at init ng buhay na matagal niyang hinanap. Yumakap si Mali, mahigpit. At sa yakap na iyon ay naroon ang lahat ng taon na nawala. Lahat ng salitang hindi nasabi. At lahat ng pangakong pilit na pinanghawakan kahit sa katahimikan. Sa gilid ng kanyang paningin, ang matangkad na anino ay nanatiling nakatayo. Pero hindi na gumalaw. Tila alam nitong tapos na ang laban. Lumabas sila sa pasilyo. At paglabas nila sa pinto, ang malamig na hangin ng gabi sa labas ay parang bagong simula. Sa kalsada, ang champaca ay muling bumango. Ngunit ngayon ay hindi na amoy ng lungkot, kundi amoy ng pag-asa. Naglakad silang tatlo. Walang salita. Pero bawat hakbang ay nagpapatunay na hindi lahat ng sugat ay nag-iwan ng peklat. May mga sugat na ginagawang mas buo ang puso. At sa unang kanto, lumingon si Daniel pabalik sa pulang pinto. Sarado na ito. Tahimik. Parang walang nangyari. Ngunit sa kanyang kamay, hawak pa rin niya ang maliit na bulaklak ng champaca. At sa unang pagkakataon matapos ang mahabang panahon, ngumiti siya.